Magandang araw, mga kaarpan. Ngayon, ating tunghayan ang mga impluwensya ng mga Espanyol sa kultura ng mga katutubong Pilipino. Maraming pagbabago ang naganap at patuloy na nagaganap. At sa bawat pagbabagong ito ay maaaninag ang impluwensya ng mga mananakop. Pagbabago sa lipunan sa ilalim ng panahong kolonyal. Ang mga pagbabagong ito ay masasalamin sa iba't ibang aspekto ng ating kultura. Una, ang kasuotan. Mula sa bahag ay natutong gumamit ng barong at saya ang mga Pilipino. Pagsusuot ng sombrero, salawal, pantalon at sapatos ng mga Pilipinong lalaki. Ang mga babae naman ay natutong magsuot ng terno, palda at kamisang maluluwag ang manggas. Sa mga pagkain naman, natuto ang mga Pilipino sa pagluluto ng mga putaheng kagaya ng menudo, puchero, adobo, estofado, embutido, asado, relleno, afritada at marami pang iba. Arkitektura. May pagbabago sa estilo ng mga gusali at mga tahanan. Paggamit ng mga bato, mga ladrilyo at mga matitigas na kahoy tulad ng mulawin at nara. Kasunod ang relihiyon. Paglaganap ng Kristyanismo sa buong kapuluan at kinikilalang pinakamalaganap na relihiyon sa bansa sa kasalukuyan. May pagpapahalaga sa mga sakramento ng pananampalatayang Katoliko tulad ng binyag, kumpisal, komunyon, kasal, at bendisyon sa may mga sakit at pumanaw. Edukasyon. Nagpatayo ng mga paaralang pamparokya ang mga Espanyol na pinamamahalaan ng mga prayle o kura paroko, kung saan ang pagtuturo ng relihiyon ang sentro ng pag-aaral. Pamahalaan at pamayanan. Dito binuo ang isang pueblo o bayan. Ito ay ang mga pinagsama-samang mga barangay na pinamumunuan ng isang gobernadorcillo. At ang mga bayan naman ay pinagsama-sama upang maging lalawigan. Musika, sayaw at sining. Natuto ang mga Pilipino ng mga sayaw na Espanyol tulad ng fandango, polka, kuratsa, habanera at cariñosa.
Sa sining naman, naging tanyag sa buong mundo ang Spoliarium ng Pilipinong pintor na si Juan Luna. Naging tanyag din sa larangan ng pagpipinta si Felix Resurreccion Hidalgo. Sa panitikan naman, ipinakilala sa mga Pilipino ang mga dulang kanluranin tulad ng sarswela, moro-moro at sinakulo. Ang sarswela ay dulang may salitaan, awitan at sayawang may romantikong istorya. Ang moro-moro ay dulang tungkol sa labanan ng mga Muslim at Kristiyano. Ang sinakulo naman ay dulang may kinalaman sa buhay ni Kristo. Naging mahilig ang mga Pilipino sa mga awit, korido at pasyon. Awit ang tawag sa mahabang tulang pasalaysay. Ang korido naman ay isa ring anyo ng tulang pasalaysay na binubuo naman ng walong pantig at binibigkas sa kumpas ng martsa o allegro. Samantala, ang pasyon ay isang librong naglalaman ng mga pahayag hinggil sa pagpapakasakit at kamatayan ni Kristo. Nagkaroon ng maraming pagbabago sa lipunan sa ilalim ng kolonyal na pamamahala ng Espanya sa Pilipinas. Ito ay mga pagbabago na mayroong kinalaman sa halos lahat ng paraan ng pamumuhay ng mga katutubong Pilipino. Ito ay mga pagbabago na naghatid sa atin sa bagong paniniwala, kultura at tradisyon.